Ang pagkakaroon ng pagsubok at kabiguan sa buhay ay normal lamang at lahat ng tao ay nakakaranas nito. Ngunit, bilang isang tao, batid natin na ang ganitong suliranin ng buhay ay madalas na nagpapahina sa atin kahit alam natin na pagkatapos ng mga pagsubok, tayo ay may aral na matutunan. Sa panahon ng pag-iisa at tila ba walang gustong makinig o dumamay sa'yo, laging alalahanin na may Diyos kang kasama na handang tumugon sa iyong mga hinaing. Manalig ka lang sa Kanya, at ika'y Kanyang pagpapalain. Anumang pagsubok ay iyong malalampasan. Kapag Siya na ang kasama mo, di ka Niya pababayaan, kahit ano pa mang pagsubok yan ay iyong mapagtatagumpayan.